Paano nga ba namin ginagamit ang Premoxil sa kambing para sa prevention? Sa experience ko, ang paggamit ng Premoxil ay napakahalaga lalo na ngayong tag-ulan. Ang tag-ulan kasi ay nagdadala ng maraming respiratory issues sa ating mga kambing, tulad ng ubo, halak at sipon. Kaya para maiwasan ang pagkalat ng sakit sa ating kambingan, gumagamit ako ng Premoxil bilang preventive measure. Lalo na ngayon kung pabago-bago ang panahon, madalas umuulan, nagbibigay ako ng Premoxil powder para sa kanilang prevention. Hindi ko na hinihintay na may magkasakit sa aking mga kambing kasi sa experience ko, mas mainam na mag-prevention kaysa mag-cure. Ang ginagawa ko ay hinahalo ko o tinitimpla ko ang Premoxil ng tamang dosage at hinahalo sa pakain o sa tubig kung ano mas madali sa araw na iyon. Ano-ano ang benepisyo ng Premoxil sa ating mga kambing? Ang Premoxil ay nagbibigay ng proteksyon laban sa sakit, dulot ng lamig at ulan, lalo na sa respiratory infection.
Ang Premoxil ay may antibacterial properties na tumutulong para labanan ang mga mikrobyo at bakterya na sanhi ng ubo, halak at sipon. Sa paggamit nito, napapansin ko na mas nagiging malusog ang mga kambing ko kahit tag-ulan. At hindi ko na kailangan mangamba sa posibleng pagkakasakit ng mga kambing.
Mga dapat iwasan kung gumagamit ng Premoxil. Kapag gumagamit kami ng Premoxil, sinisigurado namin ang tamang dosage upang sa ganon hindi mag-overdose ang aming mga alagang kambing.
Hindi porket mas marami ay mas mabisa. Kailangan na tama lang ang dami dahil baka magdulot ito ng side effect sa kambing kung maparami.
Para saan ang Premoxil? Ang Premoxil ay ginagamit para sa respiratory issues ng kambing, lalo na sa panahon ng tag-ulan.
Madalas itong ginagamit bilang antibiotic laban sa mga sintomas ng ubo, halak at sipon na karaniwang nararanasan ng mga kambing kapag malamig at basa ang panahon. Nakatulong ito ng malaki sa akin sa pag-maintain ng kalusugan ng mga kambing, lalo na sa mga mahihinang kambing o mga mas bata pa.
Gumagamit ba ng Premoxil sa mga buntis na kambing? Sa buntis na kambing, iba ang approach ko. Kadalasan, iniiwasan ko ang pagbibigay sa aming mga buntis na kambing upang masigurado na ligtas ang kanilang magiging anak.
Kung kailangan man talaga, dapat meron munang konsultasyon sa mga veterinaryo para siguradong walang magiging problema sa kambing at sa kanyang ipinagbubuntis. Ang Premoxil ay isang napakahalagang tool para sa respiratory health ng mga kambing ko, lalo na ngayong tag-ulan. Nakakatulong ito sa pagpigil ng mga sakit bago pa sila kumalat. Ngunit importante ring mag-ingat sa tamang paggamit nito. Mahalagang tandaan na ang mga batang kambing, buntis at mga sensitibong kambing ay dapat pag-isipan munang mabuti bago bigyan ng gamot na ito. Sa Premoxil, easy lang ang sakit.